Good morning guys! Welcome back to my channel. Andito naman ako sa farm namin. Ito, nandito ako, tinitingnan ko yung punla. Punla na palay. Ito, mula nung naipunla ito, pang sampung araw na ito ngayon. At uh, another ten days, pwede na itong maitanim sa palayan. Pwede nang magbunot ng punla pang maitanim sa palayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayun, mayroon pa roon. Ito, marami pang avocado dito guys. Oh, mga bunga ng avocado. Marami pa siya, oh. Oh, yan guys. Ayan. Punla namin. Ayan guys, oh. Ayan. Yan guys. Ito, dito ako sa ano. Ito na, yun. Kasi kagabi ang lakas ng ulan. Kaya yan, basa yung ano. Abunuhan sana namin ito ngayon. Pero basa pa eh, hindi pa pwede. Mamayang mabilad na siya, mamaya-maya ng konti, mabilad na siya, mabilad na ito. Maari na siyang maano, maari na siyang maabunuhan. Kasi eh, kailangan maabunuhan ito. Pero ito oh, kahit hindi mo siya abunuhan, ang ano, ang lalago na nito banda. Kasi may nasunog dito na bulaklak ng tambo. Kaya yung bulaklak ng tambo, yun ang abono, organic abono, organic fertilizer. Yun guys ang ano, yung dito may tambo, nagtatanim kami ng tambo, nag-aani kami ng tambo, naggumagawa kami ng walis tambo. Tapos nagtatanim rin kami ng palay. Ayan. Upang hindi na tayo, pag nakatanim ka ng palay, tapos nakaani ka ng palay, nagapas mo na siya, nakastock na yun, hindi ka na bumibili ng bigas. Kasi ano, may tanim ka ng palay. Kaya lang itong palayan namin guys, kung hindi uulan, hindi rin namin siya mataniman ng palay kasi eh, walang patubig eh. Yung naghihintay lang kami ng malakas na ulan upang makuliglig namin yung talon, yung palayan, upang mataniman ng palay. Kapag hindi kasi nataniman ng palay ito, o hindi kasi umulan, hindi kasi umulan ng malakas, walang tubig sa palayan, hindi rin kami makapagtanim ng palay. Kaya ang hirap din ng palayan namin guys, non-irrigated uh, field, hindi hindi siya, uh, wala siyang patubig. Kaya yan guys.
Ayan. Yan. Oh, ang dami pang, ang dami pang ano, ang dami pang avocado. Oh, tingnan mo yung avocado, marami pa. Nagpitas nga ang anak ko kahapon. Bininta niya kanina doon sa palengke, doon sa bayan. Kaya lang ang dami pang naiwan, oh. Hindi pa niya napitas lahat. Oh, siguro madalawang sako pa ito. Avocado, oh guys, ayan oh. Ayan mga bunga ng avocado. Ayan. Ayan, may mga pananim rin kami ng avocado. Kapag namunga, ibinibinta namin. Yun ang pagkukuha na namin ng, ng pera dito sa bukid. Wala kami pagkuhaan, hindi kami nang sumasahod eh. Wala kami pagkuhaan ng iba. Yung pananim bunga lang na aming pananim. Kapag namunga na yung aming mga pananim, yan ibinibinta namin. Yan guys. Kaya dito sa bukid, mas maganda dito manirahan kaysa siyudad kung wala ka namang trabaho, wala ka namang trabahong ano, yung matatag na trabaho. Kapag wala kang matatag na trabaho, tiyak rin na kumakulangan ka. Pero dito sa bukid, pag may kunti kang palayan, tinataniman mo ng palay, hindi mo lang, hindi mo siya ibibinta pag nakaani ka, nakaani kayo, nakaani kami, hindi namin ibinibinta, stock namin uh, hanggang sa isang taon na bigas pagkain namin. Tapos ang pinagkukunan namin ng pera, yung mga bunga ng aming pananim tulad ng saging, avocado, yan, tambo, gumagawa kami ng walis tambo, yan ang binibinta namin guys. Eh, sapat na rin sa amin kasi ang dami rin naming prutas. Kaya na kumakain kami ng prutas, mayroon kami avocado, pinya, mangga, langka, rambutan, lansones, ayan, durian, mayroon pa kami. Uh, sampalok, niyog, ayan, marami, bayabas, uh, guyabano. Dami naming pananim guys na prutas. Kaya mas talagang mas sa akin eh, mas maganda talagang manirahan sa bukid kaysa manirahan ka doon sa syudad pag wala ka namang sapat na trabaho. Eh, dito sa bukid, masipag ka lang magtanim-tanim kung mayroon kang konting sakahan o mabuhay ka na rin. Buhay, mabuhay na rin ang mga, mga magsasaka. Ayan, ayan oh, marami pang bayabas, hindi pa makakain yung bayabas dahil hindi nga ako, hindi nga sap, hindi nga ano, hindi nga wala nga kumakain, kami lang. Kaya yan, nasisira na rin sa puno niya. Ayan guys. Salamat. Ayan guys, tanim namin kadyos ito. Ayan oh. Tanim ng anak ko ito. Marami ito. Tanim niyang kadyos.